Si Lola. Hala! Unsa man ang buti na? <laughs>
What's going on?
Nahihilo na talaga ako, Bing. Atay.
Kumain ka naman, abat ka na lasing.
Ay, nako.
What's going on?
Uy, ngayon pa ako nakainom ng sojo.
Wow. Kami dalawang beses na.
Tapos ilagyan mo pa ng strong beer, atay.
Iwan ko ba dyan? Bakit ganyan binili mo? Nahawa ka din.
Sabihin mo kay Asyang, huwag siyang bumili ng ganito.
Naka, nahawa. Ikaw ang huwag kang bumili ng strong. Ang ano mo yung Carlsberg na magsarap na
Nagsisihan pa, itaubos na nga eh.
lemon yun, lemon.
Ay, yung ano ko dito ba?
Lemon day ba? Lemon.
Hmm.
Lemon day ba? Lemon.
Pijing Maria. Maria. Punta ka dito, Maria.
Ano, sino ba yung sinabi ko? Luisa?
Mami Luisa. <laughs> Pamangkin ng mama ko. Mami Luisa.
Luisa! Piting!
Pamangkin ba, day?
Pamangkin man gud na si Mami Luisa ni Mama kay anak man
Come, Pits!
Hindi ba, day?
anak na sa igsuon ni Mama. Si Mami Luisa.
Ah, hindi yan sila magkapatid.
Hindi.
Come, Pits! Siya, siya!
Di nga.
Oo nga, hindi nga magkapatid. Ang ang mama ni Mami Luisa, kapatid ni Mama.
Pag sure.
Ay, wako kay buwan na itong istoryahan, oy.
Eh, madam, may, meron ka pang tagay aja pag lirang-lirang diha ah.
Mm.
Bahin ta. Aja pag sama-sama diha.
Oh, okay.
Ay, Diyos ko po, nalasing na talaga ako, Bing.
Mm. Di na napaim na nang nalasing kay <laughs> mas magkamang na si M R T ang kita nga naaraman tanang tungod. <laughs>
Ihatid mo yan? Ha?
Asa mo pagsama-sama dahil istorya kay nara pa taan sa live. <laughs> Love you. Ala, ala agahang agahang naong kay nanginit gid ay.
Sabi niya.
Tingnan mo, ibinigay sa kanya, inilayo ko naman. <laughs> Hala, ang sama. Kapot ako ng kapot. Eh, hindi ko na makapot kasi nilalayo.
Hindi!
Ano ba yung order ni Ate Joanne?
Ha?
Ano order ni Ate Joanne?
Nahihilo ako talaga, Ming.
Paano ka uuwi niyan? Sabihin mo kay Ate Joanne, sunduin ka dito.
Luisa!
<laughs> Luisa talaga eh.
Hala, ang sayo ko. Aray ko.
Luisa talaga eh.
Ate Juan.
Ate Joanne, Ate Joanne, not Luisa, Ate Joanne or Maria, ano ba yun?
Ate Juan.
Si Marie, Maria, Maria.
Hindi, si Luisa tinatawag ko, pasundo si siya siya. <laughs>
<laughs>
Sino nga si Luisa?
Diba?
Wala siyang Luisa na kaibigan, ano ka ba?
Hindi ko nga alam kung sino Luisa. Eh.
<laughs>
Guys,
Nagmamarunong to eh.
Ay, nako. Lasing na ako, baga.
<laughs> Ala, isang bottle ba nga lang yun eh.
dalawang battle ng sojo yun, baliw.
Eh, kalahati.
Ano?
Ah, lesser than half lang naman yung isa.
Ambulansya.
Susunduin na tayo ng pulis.
Ambulansya.
Ambulansya.
Ay, ambulansya yun.
<laughs> Ambulansya, dalhin ka na ng ambulansya pa uwi sa amo mo. <laughs>